May equalizer in tayo dito. So dapat pag ang input ng ating equalizer ay nanggagaling sa ating source tapos nanggagaling sa ating mixer, yung output nito dito natin siya input sa selector input, wag dito sa equalizer in. So dahil pag gumagamit tayo dito mga idol ng equalizer in, halimbawa yung output dito ginamit natin sa equalizer in, yung output dapat nito ng ating equalizer out papunta rito sa input ng ating equalizer. Shoutout pala sa isa nating viewers na si Idol Nelson Paler. So meron siyang apat na 3-way speaker o 3-way box. Yung 3-way box mga idol, ano, tatlo po yan. Merong tweeter, mid, at saka bass. Kung mayroon tayong apat na ganong soundbox mga idol, tapos dalawang amplifier ang gagamitin natin. So ang kailangan lang natin dyan, magkaroon na ng signal yung dalawa nating amplifier. So, gamitin natin dito kung mayroon tayong mixer, equalizer, at saka dalawang amplifier. So ang input natin na gagamitin mga idol, dito na lang tayo mag-input sa 6 and 7 or 3 and 4 ng ating mixer. So dito na rin tayo mag-adjust ng ating low, mid, at saka high. So hindi natin magagamit yung unang ginawa natin na naghiwalay tayo ng ating source ng music ano, dito sa channel 1, channel 2 para sa mid at saka sa low. So ang gagawin na lang natin ay dito na lang tayo sa 6 and 7 dahil puro 3-way ang speaker ng ating viewers. So sa connection natin na gagawin mga idol, wala tayong ibang gagamitin dito kundi same connection lang ang ginawa natin ano. Magbabago lang tayo dito ng input ng ating source ng music. Dahil yung ginawa natin nung una, dito tayo naggamit ng nanggagaling sa ating cellphone o manggagaling man sa ating DVD, dito tayo gumamit sa dalawang channel na to. So ang gagawin lang natin, dito tayo mag-input sa ating 6 and 7. Dahil 3-way speaker ang gagamitin ng ating viewers, so same ang connection na gagamitin natin, itong 6.35 to 6.35. So output ng ating mixer dito sa input naman ng ating equalizer. So ito yung input natin sa ating equalizer. So katulad dito mga idol, yung input ng ating equalizer dito ay nanggagaling sa ating mixer. So ang output dito mga idol, ginamitan natin 6.35 to dual RCA ano. So ang output nito, dito natin siya input idol sa ating audio input ng ating amplifier. So kung nakikita nyo ito mga idol, ano, may equalizer in tayo dito. So dapat pag ang input ng ating equalizer ay nanggagaling sa ating source tapos nanggagaling sa ating mixer, yung output nito dito natin siya input sa selector input, wag dito sa equalizer in. So dahil pag gumagamit tayo dito mga idol ng equalizer in, halimbawa yung output dito ginamit natin sa equalizer in, yung output dapat nito ng ating equalizer out papunta rito sa input ng ating equalizer. Dahil ang input nanggagaling sa ating source o sa ating mixer, Ang output nito sa audio input na, hindi na sa equalizer in. So dito mga idol, ano, same connection lang tayo, same connector ang ginamit natin dito doon sa una natin ginawang video, ano. So ito 6.35 to dual RCA. So ang isa nating amplifier mayroon ng signal. So ang pangalawa nating amplifier nanggagaling din ito sa channel 1 ng ating equalizer. So ito lang mga idol, sa ganitong connection natin, yung apat natin na 3-way speaker, dito natin ilagay ang dalawa, ang dalawa dito din sa isa nating amplifier. So ito lang settings ko dito mga idol, ano, pag gumagamit ako ng 2-way speaker. Ayan. So wala akong binaba dito na low at saka mid high.